Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kay Kristo, buhay ko'y may katiyakan. Siya lamang ang tangi kong kailangan. Pagsubok ngayon ay aking mahaharap. Tunay, ako'y di pababayaan ni Jesus ang buhay. Sa mundo'y mayroong hangganan. Kay hirap at walang patutunguhan. Salamat kay Jesus, ako'y natagpuan. Ang buhay sa Kanya'y may katiyakan. Pagsubok ngayon ay aking mahaharap. Tunay, ako'y di pababayaan ni Jesus, ni Jesus ang buhay. Sa mundo'y mayroong hangganan. Kay hirap at walang patutunguhan.
Salamat kay Jesus, ako'y natagpuan. Ang buhay sa Kanya'y may katiyakan. Tanging kay Jesus ay may katiyakan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ipagpapatuloy natin, kaagapay, ang ating pag-aaral sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Isa na namang napakahalagang paksa ang ating tatalakayin sa umagang ito. Ito ay tungkol sa ating patotoo. Sa physical na buhay, ang bata ay kailangang matutong magsalita. Kahit na sa simula, ito ay salitang bata lang tulad ng dada at mama. Sa spiritual na buhay, ang bagong mananampalataya ay kailangang magsabi rin sa ibang tao tungkol sa kanyang pananampalataya kay Jesus, kahit na ang kanyang salita ay simple lamang. Ano ang katumbas ng salitang bata para sa sanggol na Kristiyano? Ito ay ang simpleng personal na patotoo. Maaring sabihin mo, sino ako? Magsasalita ako sa iba tungkol kay Jesus? Pero bagong Kristiyano lamang ako at wala pang masyadong nalalaman. Bilang bagong Kristiyano, wala ka pang maraming masasabi tungkol sa Diyos o tungkol kay Jesus o tungkol sa Biblia. Subalit maaari kang magbigay ng simpleng patotoo. Pag-aralan natin ang ilang simpleng patotoo na ginawa ng ilang mga bagong mananampalataya sa Biblia. Si Andres, tunghayan natin ang nakasaad sa aklat ng Juan Kabanatang isa, mga talatang apat na po hanggang apat na put dalawa. Ang isa sa dalawang alagad na nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Unang hinanap ni Andres ang kanyang kapatid na si Simon. Sinabi niya rito, nakita na namin ang Mesyas. Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo. At isinama ni Andres si Simon kay Jesus. Tiningnan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, ikaw ay Simon na anak ni Juan. Ikaw ay tatawaging Cephas, na ang katumbas ay Pedro.
Bago-bago pa lamang nakakilala si Andres kay Jesus, pero nakaya na niyang gawin ang dalawang bagay. Una, ibinalita niya sa kanyang kapatid na si Pedro, natagpuan na namin ang Mesyas. Pangalawa, pagkatapos ay ipinakilala ni Andres si Pedro kay Jesus at si Jesus na ang nakipag-usap kay Pedro. Bilang bagong Kristiyano, maaari mong gawin ang sumusunod. Una, sabihin sa iyong kamag-anak o kaibigan, kailan lang ay tinanggap ko si Jesus. Pangalawa, ipakilala ang iyong kamag-anak o kaibigan sa isang nakakatandang Kristiyano at siya na ang magpapaliwanag ng Ebanghelyo sa iyong kaibigan o kamag-anak. Si Felipe, ang sabi sa aklat ng Juan, Kabanatang isa, mga talatang apatnapu't lima hanggang apatnapu't anim. Nakita ni Felipe si Nathaniel at sinabi niya dito, natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa lahat ng kautusan at gayon din ng mga propeta. Siya ay si Jesus na taga Nazaret, na anak ni Jose. May mabuti bang maaaring magmula sa Nazaret? Tanong ni Nathaniel. Sumagot si Felipe, halika't tignan mo. Maikling panahon pa lamang na nakilala ni Felipe si Jesus, subalit nagawa na niya ang dalawang bagay. Una, nasabihan niya ang kanyang kaibigan na si Nathaniel, natagpuan na namin ang ipinangakong Mesyas. Pangalawa, pagkatapos inanyayahan niya si Nathaniel, halika, tignan mo. Bilang bagong Kristiyano, kaya mong gawin ito. Sabihin sa iyong kamag-anak o kaibigan, tinanggap ko na si Kristo kailan lang. Anyayahan ang iyong kamag-anak o kaibigan sa pag-aaral ng Biblia sa tahanan o sa simbahan na sinasabi sa kanila, halika, subukan mong makinig sa salita ng Diyos. Ang dalawang taong pinagaling. Tunghayan natin ang aklat ng Juan, Kabanatang Siyam, mga talatang dalawamput apat hanggang dalawamput lima. Muli nilang ipinatawag ang dating bulag at sinabi sa kanya, sa ngalan ng Diyos, magsabi ka ng totoo. Alam naming ang taong iyon ay makasalanan. Sumagot siya, hindi ko po alam kung siya'y makasalanan o hindi. Isang bagay po ang alam ko. Ako'y dating bulag, subalit ngayoy nakakakita na. Tunghayan din natin ang aklat ng Marcos, Kabanatang lima, mga talatang labing walo hanggang dalawampu.
Nang pasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang dating sinasapian ng mga demonyo na siya'y isama niya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya sa lalaki, "Umuwi ka na at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano siya nahabag sa iyo." Umalis ang lalaki at ipinamalita sa buong Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus at namangha ang lahat ng nakarinig noon. Una, ang bulag. Ang bulag na pinagaling ay walang masyadong alam tungkol kay Jesus. Noong binigyan siya ng mga mahihirap na tanong mula sa mga pinuno ng relihiyon, sumagot siya sa paraang simple, subalit mabisa. Ang sagot niya, isang bagay ang alam ko. Bulag ako noon, ngayoy ako'y nakakakita na. Pangalawa, ang lalaking dating may demonyo. Pagkatapos na mapalayas ang demonyo sa kanya, siya'y inutusan ni Jesus, "Umuwi ka sa iyong tahanan at sa mga kamag-anak mo at ibalita sa kanila tungkol sa mga dakilang bagay na ginawa ng Panginoon sa iyo at kung paanong nahabag siya sa iyo." Kaagapay, kayang-kaya mong gayahin ang ginawa ng bulag na pinagaling at ng dating inaalihan ng demonyo. Sabihin sa iyong mga kamag-anak at mga kaibigan kung ano ang ginawa ng Panginoon sa buhay mo. Sabihin sa kanila kung paanong binago ng Diyos ang iyong buhay at kung paano nilutas ni Kristo ang iyong mga problema at tinugon ang iyong mga pangangailangan. Ito ang pansariling pagsasabuhay. Magbigay ng salitang bata, simpleng patotoo tungkol kay Kristo sa mga kamag-anak at kaibigan. Ipagpapatuloy natin bukas, kaagapay, ang ating pagtalakay sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Minsan ang naranasan ang pag-ibig mo, na siyang sa buhay ko'y nagpabago. Di na muling hahanapin pa ang dating buhay na kay gulo.
Ikaw ang higit na dakila sa lahat. Biyaya at pag-ibig mo'y tunay at sapat. Buong daigdig kung sa'yo'y lalapit, kapayapaan at kasagana'y makakamit. Ikaw, O Diyos, ang kailangan ko, nagbibigay lakas sa kahinaan ko. Kahit may suliranin, damdamin, payapa rin. Iyo ako, O Diyos, ako'y sa'yo. Ikaw ang higit na dakila sa lahat. Biyaya at pag-ibig mo'y tunay at sapat. Buong daigdig kung sa'yo'y lalapit, kapayapaan at kasagana'y makakamit. Mga pangako mo ang kalakasan ko, nagpapatibay sa pananalig sa'yo. Tangkain mang gawin ng mga kaaway ko, madadaig sila dahil sa'yo. Ikaw ang higit na dakila sa lahat. Biyaya at pag-ibig mo'y tunay at sapat. Buong daigdig kung sa'yo'y lalapit, kapayapaan at kasagana'y makakamit. Buong daigdig kung sa'yo'y lalapit, kapayapaan at kasagana'y makakamit. Wala nang hihigit.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Isang bagong anyo ang nakita at namasdan ng karamihan. Tinatanong nila, bakit kakaiba ang buhay niyang pag-asa'y nakamtan? Isang bagong likha ang umilaw at tumanglaw sa kadiliman. Umaawit siya, papuri kay Jesus, si Kristo ang pinaglilingkuran. Ang buhay ng tao'y nagbabago, ang puso'y nililinis ni Kristo, kahit na anong sama't nagkasala. Ang Panginoon ay babaguhin ka kung mananalig sa Kanya.
Sa kadiliman, umaawit siya, papuri kay Jesus, si Kristo ang pinaglilingkuran. Ang buhay ng tao'y nagbabago, ang puso'y nililinis ni Kristo, kahit na anong sama nakasala, ang Panginoon ay babaguhin ka kung mananalig sa Kanya. Ang buhay ng tao'y nagbabago, ang puso'y nililinis ni Kristo, kahit na anong sama't nakasala, ang Panginoon ay babaguhin ka kung mananalig, kung mananalig, kung mananalig, kung mananalig sa Kanya.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.